Nakapatong.
Sige, sige. Ayan, dyan, dyan. Dahan-dahan. Kawawakan mo, kaputi dyan sa ano yan. Yan, ibababa na namin yung isda namin, yan, oh.
Ito, iloy, ah.
Madali lang, Mga ideyang ano to, ideyang Oo, ayan, oh.
Alay lang. Pangbarkuhan ini.
Binababa na namin.
Kalahating kunyan.
Kalahating ba, oh, banyera.
Banyera.
Pugi. Pakiabot ako kan Pugi, oh. <laughs> Kasi no, yan, oh. Gako na ni Justin, oh. Cheers. Oh, yan na.
Mga idol,
mga idol, oh, yan na. Matinda na naman kami.
Yan, di ka ang masunod kang yapak ni Pacquiao, ano, Na nag-ila ng
Oo. Mamagayon na pati ang klase, ano? Ang sira man. O, tara na, mos, mos.